Kabanata 151. Bitawan mo agad ang anak ko. Sigaw ni Alice. Tumahimik ang lahat. Nagalit si Henry. Mabilis niyang sinampal si Benedict sa pisngi, pagkatapos ay umatras para bigyan din ng sampal si Alice. Hinaplos ni Benedict ang namamagang pisngi at naaawang nagtanong, "Bakit mo kami hinahampas, Mr. Higgins? Sinaktan kita dahil naglakas loob kang hindi respetuhin ang Supremo. Ano ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob?" Saway ni Henry. Ha? Yung Supremo. Mr. Higgins, you must be mistaken. He's just a nobody. How could he be the Supreme One? Hindi makapaniwalang nakatingin si Benedict kay Sebastian habang nagsasalita. Gayunpaman, hindi siya pinansin ni Henry at lumuhad sa harap ni Sebastian. Lumuhad din ang mga bantay niya sa tabi niya. Ang mga lalaki ay sabay-sabay na tumawag, "Mabuhay ang lahat, kataas-taas ang isa." Si Benedict at Alice ay labis na natakot sa paghahayag na ang kanilang mga mukha ay namutla, at sila ay bumagsak sa lupa. Si Lionel, na malubhang nasugatan at naipit sa ilalim ng paa ni Sebastian, ay sobrang gulat na nawalan ng malay. "Makakatayo na kayong lahat," mahinahong sabi ni Sebastian. "Salamat, Supreme One." Tumayo si Henry at nagtanong, "Paano natin haharapin ang mga taong ito, Supreme One?" "Inihanda ko na ang mga kabaong nila. Hawakan mo sila ayon sa tingin mo." Dahil doon, umalis si Sebastian kasama si Hydra at ang iba pa. "Supreme One, Mr. Higgins, pakiusap huwag niyo kaming patayin." Mabilis na nagmakaawa sina Benedict at Alice, ngunit huli na ang lahat. Si Lilian ang Achilles heel ni Sebastian gayunpaman, patuloy siyang hinabol ni Lionel at pinilit pa nga siyang pakasalan noong wala si Sebastian. Ang mga kilos ni Lionel ay naging nerbiyos kay Sebastian sa pagkakataong ito. Ang mga tao sa labas ng hotel ay nagtagal, naghihintay sa pag-aabang kay Henry na hawakan si Sebastian at para sa agarang pagpatuloy ng kasal. Kinakabahang naglakad si Lilian sa pintuan, na puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. Bagamat ang pagsasama nila ni Sebastian ay isang kaginhawahan, nadama niya ang labis na pasasalamat sa patuloy na kabaitan na ipinakita nito sa kanya at sa maraming beses na nailigtas niya ito. Ngunit ngayon, si Sebastian ay na-corner ni Henry, at ang kanyang mga prospect ay mukhang kakilakilabot. "Huwag kang mag-alala, Lilian. Patay na ang talunan na iyon. Panigurado, magiging asawa ka ni Lionel sa lalong madaling panahon," sabi ni Lyra. Tumango si Lucas bilang pagsang-ayon. "Talaga. Si Lionel ay mas mahusay kaysa sa talunan na iyon. Sa suporta ng pamilya Walter, ang aming pamilya ay nakatakdang umunlad."
Pinandilatan ni Evelyn si Lilian at sinabing, "Listen up, brat. Dapat mong panindigan ang lalaking pakakasalan mo, for better or worse. Since you're engaged to Lionel, focus on winning his favor instead of waste your time on a man who's malapit ng mamatay." Hindi, hindi siya mamamatay. Ikinapit ni Lilian ang Seraphic Tear Pendant sa leeg niya at gumawa ng mapangahas na plano. Huminga siya ng malalim at pumasok sa hotel. "Anong kalokohan ang ginagawa mo, bakla ka? Bumalik ka na dito." Sigaw ni Evelyn. "Lilian Smith, bumalik ka kaagad." Angal ni Ronan. Ngunit nagbingi-bingihan si Lilian sa kanilang mga tawag. Hindi siya makatayo ng walang ginagawa at panoorin si Sebastian sa kanyang pagtatapos. Ang tanging pagpipilian niya ngayon ay gamitin ang Seraphic Tear Pendant para gayahin ang asawa ng Supremo. Ito ay isang mapanganib na hakbang. Kung matuklasan ni Henry ang kanyang panlilinlang, Severin Avenue maaaring hindi makatakas sa kamatayan. Gayunpaman, handa si Lilian na kunin ang panganib na iyon. Kabanata 152. Ang desisyon ni Lilian na pumasok sa hotel ay nagdulot ng galit sa mga Smith. Nag-aalala sila tungkol sa mga epekto ng pagkakasala ni Henry at ng pamilya Walter. Gayunpaman, nag-aalangan silang sundan si Lilian sa loob ng walang direktang utos mula kay Henry. Ang tanging nagawa nila ay ilabas ang kanilang pagkadismaya sa pamamagitan ng pagtapak ng kanilang mga paa. Pagpasok sa hotel, handa si Lilian na gamitin ang Seraphic Tear Pendant para magpanggap na asawa ng Supreme One. Gayunpaman, nakilala siya ng isang eksena na lampas sa kanyang pinakamaligaw na imahinasyon. Inilalagay ng mga tauhan ni Henry ang mga bangkay ni Benedict at ng kanyang pamilya sa mga kabaong. Nanlaki ang mga mata ni Lilian sa gulat at hindi makapaniwala. Hindi ba dapat tumayo si Henry para sa Walters? Bakit sa halip ay pinatay niya ang mga ito? Parehong nagulat si Sebastian nang makitang muling pumasok si Lilian sa hotel. Nang mapansin ang presensya niya, sumigaw si Henry, "Sino ang nagpapasok sa iyo dito? Lumabas ka. Paano mo siya nagawang pagsalitaan ng ganyan? Siya ang asawa ng Supreme One. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang maging bastos sa kanya?" Ha? Halatang nagulat si Henry habang nakaluhod sa harapan ni Lilian at nagsusumamo, "Patawarin mo ako. Hindi ko alam na ikaw ang asawa ng Supreme One. Pakiusap, maawa ka sa akin sa pagkakataong ito." Napagtanto ni Lilian na matalinong ginamit ni Sebastian ang kanyang inaakala na pagkakakilanlan sa kanilang kalamangan. Bagamat pinaplano niyang gamitin ang parehong paraan, medyo hindi siya komportable sa palagay nito. Gayunpaman, hindi ito ang panahon para sa mga personal na hinaing. Pagpapanatili ng kanyang kalmado, utos ni Lilian, "Maaari kang bumangon. Salamat, Supreme Lady." Paulit-ulit na yumuko si Henry upang ipakita ang kanyang malalim na pasasalamat. Sa presensya ni Sebastian, si Henry, isang punong lungsod, ay hindi gaanong mahalaga.
Ang kanyang kawalang-galang kay Lilian ay sapat na dahilan para bigyang katwiran si Sebastian na wakasan ang kanyang buhay ng walang anumang laban. Sige, maiwan ko na muna kayo sa mga natitira, utos ni Sebastian kay Henry bago hinawakan ang kamay ni Lilian at naglakad patungo sa labasan. Si Hydra at ang iba ay nakasunod sa likuran nila. Magalang na sinabi ni Henry at ng kanyang mga tauhan, "Paalam, kataas-taasang ginang, kataas-taasang ginang." Nang makaalis na sila, sa wakas ay hinayaan ni Henry ang sarili na makahinga ng maluwag. Tanong ng isang gwardya, "Mr. Higgins, ang lalaking iyon ba talaga ang Supremo?" Siyempre, sino pa ba ang makakapagtanim ng ganoong takot sa akin? Ngumisi si Henry. Pero hindi ba't ang Supremo ay napapabalitang matanda na at pangit? Nagtatakang tanong ng isa pang guard. Paano ka maniniwala sa mga chismis? Ang kataas-taasang isa ay isang banal na figure. Siya ay hindi lamang hindi kapani-paniwalang makapangyarihan ngunit sanay din sa maraming lugar, kabilang ang medisina at pagbabalat kayo. Malamang na minsan siyang lumitaw bilang isang matanda, kaya't ang mga alingawngaw, paliwanag ni Henry na may malaking pagpipitagan. Ano ang dapat nating gawin tungkol sa mga kabaong, Mr. Higgins? Tanong ng isa pang guard. Ang mga taong ito ay naglakas loob na hamanin ang kataas-taasang isa at binayaran ang presyo. Humanap ka na lang ng lugar at ilibing sila, malamig na tugon ni Henry. Natigilan ang mga tao nang makita sina Sebastian at Lilian na magkahawak kamay na naglalakad palabas ng hotel. Talagang lumabas siyang buhay. Paanong posible iyon? Bitiwan siya ni Mr. Higgins. Anong nangyayari? Bitiwan mo ang anak ko. Nagalit si Evelyn nang makitang hawak ni Sebastian ang kamay ni Lilian. Sinubukan niyang paghiwalayin ang mga ito ngunit naging ugat sa lugar nang harapin ang nagyayelong titig ni Sebastian. Bagaman hinamak ni Evelyn si Sebastian, batid niya ang kanyang kakilakilabot na ugali at masamang ugali. Ang pagpukaw sa kanya ay haantong sa malalang kahihinatnan. Pinandilatan ni Sebastian si Evelyn at ang iba pa. Malamig niyang sabi, "Let me warn all of you for the last time. First priority ni Lilian is to be my woman, and your daughter second. If you dare to harm her again, don't expect any mercy from me." Nagulat at nagalit ang mga Smith sa mga pagbabanta ni Sebastian, ngunit kailangan nilang pigilan ang kanilang galit. Hindi sila pinansin ni Sebastian at dinala si Lilian sa kalsada, kung saan naghihintay ang isang Bentley. Binuksan ni Hydra ang pinto, at pareho sina Sebastian at Lilian na dumausdos sa backseat. Umupo si Hydra sa harap, habang ang ibang miyembro ng Supreme Pavilion ay sumakay sa Rolls-Royce na nakasunod sa kanila. Nagulat ang mga nanonood. Sa sandaling iyon, lumabas si Henry, ang kanyang mga gwardya ay nakasunod sa kanya na may dalang kabaong. Nagmamadaling lumapit si Bradford kay Henry at nagtanong, "Mr. Higgins, anong nangyari? Bakit mo pinakawalan ang lalaking yun?" Kabanata 153.
How dare you? Sinampal ni Henry si Bradford at nagbabala, "Papatayin kita kung hindi mo muling igalang si Mr. Wilder." "Anong nangyayari, Mr. Higgins?" Tanong ni Bradford na may masakit na ekspresyon. "Hindi mo kailangang malaman." Malamig na tugon ni Henry bago umalis kasama ang kanyang mga tauhan. Pagkaalis ni Henry at ng kanyang mga tauhan, bumalik ang mga tao sa hotel, at natuklasan lamang na nawawala ang pamilya Walter. Nang iugnay nila ang pagkawala ng mga Walters sa tatlong kabaong na nakita nila kanina, hindi mahirap hulaan ang malagim na kapalaran na sinapit ng pamilya Walter. Si Mr. Higgins ay inimbitahan ng mga Walters na turuan si Sebastian ng leksyon. Hindi lang niya pinarusahan si Sebastian, kundi siya rin ang tumalikod sa kanila. Ano nga ba ang nangyari? Napaisip si Elijah na may nagtatakang tingin. Mukhang mataas ang tingin ni Mr. Higgins kay Sebastian. Inayos niya ang isang luxury car at mga bodyguard para i-escort siya. Could he be from some powerful family? Haka-haka ni Ronan. Imposible yan. He's a nobody. Just look at him. Hindi siya mukhang isang elite family, kontra ni Lyra. Nagkaroon ng biglaang epiphany si Jordan. Alam ko kung ano ang nangyayari. Ang mga taong iyon ay dapat na mula sa pamilyang Cadwell. Ang mga Cadwell ay isa sa nangungunang 10 pamilya. Kahit si Mr. Higgins ay kailangang magpakita ng paggalang sa kanila. Nagliwanag ang ekspresyon ni Evelyn sa revelasyon. Kung si Sebastian ay malapit sa pamilya Cadwell, maaaring hindi masamang ideya na pakasalan siya ni Lilian. Tumango si Elijah bilang pagsang-ayon. Pagkatapos ng lahat, ang mga Cadwell ay mas maimpluwensyang kaysa sa mga Walters. Makikinabang ang mga Smith kung magtagumpay sila sa pakikipag-ugnayan sa mga Cadwell. Nanginginig sa frustration si Lyra. Kinasusuklaman niya si Sebastian at sabik na sabik na umasa sa kanyang pagbagsak ngayon. Gayunpaman, hindi lamang siya nakaligtas, ngunit ginamit din niya ang kapangyarihan ng pamilyang Cadwell upang sirain ang Walters. Tila maliit na ngayon ang kanyang pagkakataong makaganti. Ang galit ni Lyra ay nadagdagan pa ng kanyang selos. Hindi niya gustong magpakasal si Lilian sa isang taong mas mahusay kaysa sa taong siya mismo ang papakasalan. Wala siyang pakialam sa pagpapakasal ni Lilian kay Sebastian dahil itinuring niyang kapantay niya si Jordan. Gayunpaman, si Sebastian ay naging bihasa sa medisina at martial arts, at mayroon din siyang malapit na kaugnayan sa mga Cadwell. Sa labis na pagkadismaya ni Lyra, tila namumutla si Jordan kung ikukumpara. Samantala, sa loob ng Bentley, si Lilian ay puno ng mga tanong tungkol sa nangyari kanina. Kung iniligtas ni Henry si Sebastian dahil ang huli ay nagpapanggap bilang Supremo, kung gayon sino si Hydra at ang iba pa? At paano naman ang dalawang mag-agarang kotse, bawat isa ay nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar?
Pagkatapos ng maraming pag-aatubili, nagpasya si Lilian na sabihin ang kanyang mga tanong. Sebastian, saan nanggaling ang dalawang sasakyan? At saka, sino ang mga taong ito? Maniniwala ka ba kung sasabihin kong akin ang mga sasakyan at mga subordinate ko ang mga taong ito? Ngumiti ng pilit si Sebastian. Umikot ang mga mata ni Lilian at sumagot, ang parehong mga kotse ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 30 milyong dolyar. Paano mo kaya ang mga ito? At sasabihin mong ang mga taong ito ay iyong mga subordinate. Sa tingin mo ba ay tagapagmana ka sa isang makapangyarihang pamilya? Nagrenta ako ng kotse, at ang mga taong ito ay mga artista na kinuha ko, sabi ni Sebastian. Tumango si Lilian nang bumungad sa kanya ang realisasyon. Nakita ko. Natuwa si Sebastian na ang katotohanan ay tila hindi gaanong kapanipaniwala kaysa sa fiction ngayon. Saan tayo patungo ngayon? Tanong ni Lilian. Sa bahay, syempre. Mukhang nag-aalala, ipinahayag ni Lilian ang kanyang mga alalahanin, na nagsasabi, sa palagay ko ay dapat na tayong makalayo sa lalong madaling panahon. Nagkunwari kaming ang Supremo at ang kanyang asawa. Ang aming sikreto ay hindi maaaring tumagal magpakailanman. May isang tao na tiyak na maglantad sa atin balang araw. Dapat nating idistansya ang ating sarili hanggat maaari bago iyon mangyari. Hindi na kailangang tumakas. Hindi mahalaga kahit na malantad kami, dahil pinahintulutan ito ng kataas-taasang isa, panatag na sabi ni Sebastian. Paano ito posible? Hindi makapaniwalang tanong ni Lilian. Hindi ako nagsisinungaling. Pumayag ang Supremo dito. Nagpasya si Sebastian na iikot ang isang kwento at sinabing humingi siya kamakailan ng kapatawaran sa Supremo. Matapos malaman ang kanyang kalagayan, hindi siya parusahan ng kataas-taasang isa at binigyan siya ng pahintulot na kunin ang kanyang katayuan, basta't umiwas siya sa kasamaan. Sa katuwaan at bahagyang pagkadismaya ni Sebastian, tinanggap ni Lilian ang kwento ng walang tanong. Sa wakas ay nalaman niya na si Lilian ay nag-aalinlangan sa kanyang mga katotohanan ngunit tinanggap niya ang kanyang mga kasinungalingan ng buong puso. Siya ay talagang isang hanggal na babae. Nang bumalik sila sa Ravenview City, pinaalis ni Sebastian si Hydra at ang iba pa at sinamahan si Lilian pauwi. Malaki ang pagbabago sa ugali ng kanyang pamilya. Malugod nilang tinanggap siya at tiniyak na siya ay pinakain. Sa simula ay naguluhan si Sebastian sa biglaang pagbabago ng ugali ng mga Smith. Gayunpaman, nang magtanong sila tungkol sa mga Cadwell, sa wakas ay naunawaan niya ang nangyayari. Siya ay masyadong tamad upang itama ang kanilang maling akala at hinayaan silang mag-isip-isip ayon sa gusto nila.
Maya-maya lang, may pumasok na kasambahay at sinabing, "Mr. Smith, Ms. Jenny Cadwell from the Cadwell family is looking for Mr. Wilder." Ano pa ang hinihintay mo? Papasukin mo siya. Kumapit ka, dapat tayong lahat ay lumabas para salubungin siya, bulalas ni Elijah. Ito ay isang napakahalagang pagkakataon upang magkaroon ng malapit na ugnayan sa mga Cadwell. Kabanata 154. Nagsalubong ang kilay ni Sebastian. Dahil sa karaniwang panghahamak sa kanya ni Jenny, ang biglaang pagsulpot nito ay isang sorpresa. Mabilis na inipon ni Elijah ang lahat para batiin si Jenny, at lahat sila ay nagtungo sa pasukan, kung saan nakapila sa labas ng kanilang bahay ang isang pulutong ng mga mag-agarang sasakyan. Si Jenny, na nakasuot ng casual na tank top na ipinares sa miniskirt na nagpapakita ng kanyang maputing balat at kahangahangang mahabang binti, ang nanguna sa entourage. Bagamat maaaring hindi siya kasing ganda ni Lilian, itinuturing pa rin siyang kagandahan sa karamihan ng mga pamantayan. Sa totoo lang, mas charismatic siya kaysa kay Lilian. Dahil siya ang nag-iisang anak na babae sa pamilya Cadwell, si Jenny ay hindi kailanman naglakbay ng mag-isa. Palagi siyang nasa gilid ng hindi bababa sa 7 hanggang 8 bodyguard saan man siya magpunta. With a welcoming grin, Elijah said, "Ms. Cadwell, we are honored by your visit. Patawarin mo kami sa aming mahinang hospitality." Gayunpaman, hindi pinansin ni Jenny si Elijah at bumaling kay Sebastian. Nandito ako ngayon para maghatid ng dalawang balita. Mas gusto mo bang marinig muna ang mabuting balita o ang masamang balita? Pagkatapos ng maikling pagmumuni-muni, sumagot si Sebastian, "Magsimula sa masamang balita." Ngumiti si Jenny at sinabing, "Ang masamang balita ay, naparito ako para putulin ang ating engagement." Engagement. Nagpalitan ng naguguluhan na tingin ang mga Smith. Engaged na sina Jenny at Sebastian. Isang lamig ang dumaloy sa gulugod ni Sebastian nang lumingon siya at nakitang nakatitig sa kanya si Lilian. Mabilis na sinubukan ni Sebastian na pawiin ang tensyon, at sinabing, "It's an arranged marriage set up by the elders. I only learned about it recently myself." Turning to Jenny, he continued, "I accept your decision. However, this isn't bad news to me. In fact, it's good news, considering I have a wife who is far more beautiful than you." Hinila niya si Lilian palapit sa kanya habang nagsasalita ito. Namula si Jenny sa frustration. Naisip niya na ang panukala na putulin ang pakikipag-ugnayan ay mag-iiwan kay Sebastian ng takot at sabik na iligtas ang sitwasyon. Pero laking dismaya niya, pumayag kaagad si Sebastian at ipinagbunyi pa siya ng ibang babae.
Ang tunay na nakakainis kay Jenny ay wala siyang mahanap na dahilan para makipagtalo. Napakaganda talaga ni Lilian. Masakit man sa kanya na aminin, higit pa sa kagandahan ni Lilian ang kanyang kagandahan. Jenny managed a dismissive sneer and said, "Babae lang siya." Sunod, naglabas siya ng dokumento at ipinasa kay Sebastian. "Since you agreed to break off the engagement, you might as well sign these annulment papers now." Hindi na nagdalawang isip si Sebastian at inabot ang panulat. Bago siya makapag-sign off, tinawag ni Jenny, "Hold on." Imangat ni Sebastian ang kanyang ulo at nagtanong, "Anong problema? Nagbago na ba ang isip mo?" Mayabang na sagot ni Jenny, "Nagbibiro ka ba? Ako ang nag-iisang tagapagmana ng pamilya Cadwell, isa sa 10 pinakamakapangyarihang pamilya sa Dragotha. Dahil sa prestihiyosong katayuan ko, isang lalaki lang sa elite class ang karapat-dapat na maging asawa ko. Pero ikaw." Napalitan ng pang-iinis ang ngiti ni Jenny. "Isa ka lang walang kwentang manugang mula sa isang hamak na pamilya. Wala kang kwenta. Napapagod na ako makita lang kita." Hindi niya binalak ang pagiging malupit, ngunit ang walang pakialam na ugali ni Sebastian kanina ang nagtulak sa kanya na gumanti ng malakas. Bagamat nanatiling hindi nabigla si Sebastian sa kanyang masasakit na salita, hindi napigilan ni Lilian ang kanyang galit. "Hindi na kailangan ang masasakit na salita, Ms. Cadwell. Hindi kasing sama ng sinasabi niyo si Sebastian. Sinasabi ko lang ang totoo. Tanging ang isang walang kwentang babae na gaya mo ang magmamahal sa kanya. Wala siyang kwenta sa akin." Panunuya ni Jenny. Ikaw. Kabanata 155. Sa kabila ng kanyang inis, mas alam ni Lilian kaysa saktan ang pamilya Cadwell mula sa Divinopolis. Bahagyang ngumiti si Sebastian at nagtanong, "Kung hindi ka nagbago ng isip, bakit mo ako pinipigilan na pirmahan ang mga papeles? Are you going to ask for some sort of compensation before you sign? What are you after, isang mabigat na bayad? Baka isang luxury car?" Ang paalala ni Jenny ay inilaan para ma-corner si Sebastian sa hindi makatwirang mga kahilingan bilang pagpapakita ng kanyang pag-aatubili na putulin ang kanilang engagement. Pagkatapos ng lahat, siya ay sapat na mayaman upang matugunan ang alinman sa kanyang mapangahas na mga kahilingan, kahit na ito ay 1 o 2 bilyong dolyar, nang walang dalawang pag-iisip. Gayunpaman, tinanggihan ni Sebastian ang kanyang alok na may kasamang ngiti. "Ang pera ay numero lamang sa akin. Hindi ko na kailangan ito." Hindi na naitago ni Evelyn ang pagkadismaya habang tinitigan si Sebastian at nanunuyang sinabi, "Stop trying to save your pride. You're penniless. Why are you acting so noble?" Pagkatapos, lumingon siya kay Jenny na nakangiti. "Ms. Cadwell, please don't mind his nonsense. He's just trying to preserve his dignity. Sa yaman ng pamilya mo, baka maawa ka sa kanya at mag-alok ng pera."
Sa mga mata ni Evelyn, nadungisan na ni Lilian ang kanyang reputasyon sa pamamagitan ng pagkakaugnay sa pagkamatay ng pamilyang Walter ilang sandali lamang matapos ikasal sa kanilang sambahayan. Dahil sa pabago-bago ng ulo ni Sebastian, malabong makipaghiwalay din siya kay Lilian. Kaya naman, nagplano siyang umani ng ilang benepisyo para kay Sebastian, na kalaunan ay mapupunta sa kanyang bulsa. With a look of contempt, Jenny responded, "Ang dignidad ay isang bagay na kikitain mo sa pamamagitan ng iyong mga kakayahan, kung wala ito ay maaaring hirakan sa iyong kalooban." Masiglang tumango si Evelyn, sabik na pakiusap. "Exactly, Ms. Cadwell. He's nothing but a penniless fool. You are the distinguished heiress of the Cadwell family. He's unworthy of you. It's best to end the engagement." Nang makita ni Lilian ang walang hiyang pag-uugali ni Evelyn, nakaramdam siya ng matinding pagkasuklam ngunit nanatiling tahimik. Kung tutuusin, umaasa rin siya na si Jenny ay masira ang engagement nila ni Sebastian. Dahil nasiyahan sa pambobola ni Evelyn, masayang inabot ni Jenny kay Sebastian ang isang credit card. "Here's $1 billion. Consider it your compensation for our engagement. It should keep you comfortable for life." "Hindi ko kailangan." Pagkatapos ay pinirmahan ni Sebastian ang mga papeles ng annulment ng walang pangalawang sulyap sa credit card. Para sa isang tao na ang net worth ay umabot sa trilyong dolyar at ang organisasyon ay kumikilos ng bilyon-bilyong dolyar araw-araw, ang halagang iyon ay walang halaga. "Ew, ang halagang. Huwag mo siyang pakinggan, Ms. Cadwell, tatanggapin ko ang card sa ngalan niya." Agad na inagaw ni Evelyn ang card kay Jenny. Desidido siyang kunin ang bilyong dolyar. "Ibigay mo," utos ni Sebastian bago kinuha ang card at walang kahirap-hirap na pinitik ito sa kalahati. Sigaw ni Evelyn sa sobrang sama ng loob. "Ang tanga mo. 1 bilyong dolyar iyon." Nagdilim ang ekspresyon ni Jenny habang nagbabala, "Don't challenge my limits, Sebastian. Are you planning to complain to my mom? You're overthinking it. I've signed the papers. We will go our separate ways from now on," mahinahong sagot ni Sebastian. Pero hindi kumbinsido si Jenny. "Ang isang perpektong babae na tulad ko ay mahirap isuko. Siguradong pinaplano mo akong pasayahin ako at pagkatapos ay magreklamo sa aking ina. Pero hayaan mo akong linawin, I'm way out of your league." Nagsalita si Evelyn, mismo. "Hindi karapat-dapat ang isang walang kwentang tao na gaya mo para kay MS Cadwell. Alamin mo kung saan ka lulugar." Dagdag pa ni Lyra, "Tama. Hindi ka karapat-dapat na magdala ng sapatos ni MS Cadwell." Napangiti na lang si Sebastian at sinabing, "Jenny, don't overestimate your allure. Not every man is desperate for your affection." Ngumisi si Jenny. "Marahil hindi lahat ng lalaki, ngunit tiyak na makakamit mo ang iyong pag-aasawa sa akin."
Ang iyong mga araw ng pakikibaka ay matatapos. Paano mo palampasin ang napakagandang pagkakataon? Sa kasamaang palad, hinding-hindi tayo magkakasama. Ang lalaking gusto ko ay ang tunay na pinuno sa mga tao. Sa buong Dragotha, tanging ang pinakakakilakilabot at kagalang-galang na Supreme One ang pasok sa criteria ko. Nakatadhana akong maging asawa ng Supreme One.